Ayun, magandang araw muli sa inyo mga ka-fishing. Ayan, pangalawang subok sa dagat. Eto, nailawan namin dito, grabe. Parang may ahas dito. Kasi parang may nailawan ako sa ilalim kanina. Dito kasi kami, ayan, nag-base. Dito namin lalagay yung mga gamit namin. Ayan, buti naman wala tayong nakita. Ingat-ingat lang kasi kaming-kami lang ni Paul. Wala kaming guide. Ayan, kami lang muna. At eto na. Whew. <laughs> Talagang dito na kami sa dagat. Thumbs up mga ka-fishing. Ayan, sana matuto kami. Sariling sikap muna. Ayan, sabi ko nga, kulang sa budget kasi mga ka-fishing. Kaya sariling sikap muna. Kami lang muna ni Paul. Parang to, oh, ginawa lang namin yan, oh. Oh, makagawa lang ng panlagyan. Ayan, pero pwede na yan mga ka-fishing. So yun, kailangan namin mag-ingat kasi high tide pa lang. Ganda sana kung low tide. Eto, tignan nyo yung nangyari dito. Oh, first time mga ka-fishing. First time na maka-encounter ako ng ganyan. Kaya, ayun oh, nakatama tayo ng pusit. Sarap sa pakiramdam niyan. Kasi syempre, first time mga ka-fishing, oh. Grabe. Pero syempre, habang tumatagal kami nagpapana dito, ayan, makaka-encounter din kami ng hindi ng pusit. Mga octopus, ganun. Pero ngayon, ayan, tuwang-tuwa kami ni Paul dyan. Ayan, tignan nyo, oh, high tide. Pag low tide to, medyo hanggang pusod lang to mga ka-fishing. Pero trinay pa rin namin kasi sayang yung pagpunta namin sa spot na to kung di namin subukan. Eto, oh, ganda ng mga corals, oh. Eto, ayan. Anong isda kaya to? Nauulam kaya yan? Tinamaan pa rin natin. Bahala na mga ka-fishing, oh. Tanong-tanong na lang kung pwedeng ulamin yan. Di kaya i-google na lang namin. Eto, oh. Ano yan? Nako, di namin alam mga pangalan to mga ka-fishing. Pero tinamaan ulit natin. Oh, red stripe. Iba naman to, oh. Blue ang stripe, oh. Ayan, oh. Oh. Pero tignan yung mangyaring galing, oh. Galing atras sa banding. Bang galing <laughs> sumayaw to, oh. Pero syempre matatamaan natin yan. Ayun, kasi medyo marunong na kami. Mga ka-fishing, dati hindi namin kayang pumailalim sa tubig. Kasi tumpaw kagayam nga eh. Kasi ay, eto, tignan nyo. Oh, nagtakil, oh. Natamaan ko yan. Pero umalis, nakatakas. Kasi syempre itong gamit naming mga pana eh, ito yung traditional, yung luma mga ka-fishing. Kailangan pa namin i-adjust yung mga pana na bigay ni Sir Romel Vergara kasi sobrang lakas. Ayan, medyo pahabain namin yung rubber. So yun, Hinuli natin. Ayan, di natin alam ulit kung anong pangalan. Ayan na. Ito yung grabe. Kinilabutan ako dyan mga ka-fishing. Oh, kasi ahas. Ayun oh, nagatindog ang laking ahas. Grabe. Siyempre, hindi ko alam ugali nito. Bubuelta ba yan o susugurin ba ako? Kaya ganun. Kasi wala tayong guide. <laughs> Ay, ganun talaga. Sariling sikap muna. Ayun oh. Matutunan din natin yung mga kailangang matutunan soon dito sa dagat mga ka-fishing. Ayan, ang haba. Grabe. Talaga, kinikiliputan ako dyan mga ka-fishing. Parang feeling ko may ahas na sa paa ko, ganun. Ay, ayan, niniwanan na natin. At buti naman wala na tayong nasalubong. Eto pala oh. Hinuli natin. Nako, sorry kung hindi pwedeng hulihin to. Hindi kasi natin alam. At saka hindi pa namin alam kung pwedeng ulamin. Ayun, kita ko kasi, silip ko kasi sa may bato kaya tinamaan ko na. At etong alam namin. Ayan, tilapiyang dagat. Nag-aalangan ako kung huliin ko yan mga ka-fishing kasi parang maliit. Pero ayan, parang ganda ng pwesto niya. Binibidyo ko pa lang. <laughs> Tinamaan ko pa rin. Oh, yan kasing alam namin ulamin, oh. Hirap pala sa dagat mga ka-fishing. Pumunta sa dagat. Siyempre, ang dami mong kailangang matutunan. Ang hirap pa yun, pumailalim sa tubig, mga ganon. Saka kailangan mo ng bangka, ganon. Anong tawag doon, yung wetsuit, the diver fins, yung yapak, mga ganon. Daming kailangan mga ka-fishing. Kaya pa super thanks po sana mga ka-fishing. Ayan, pa-support po sana sa aming channel para mas makagawa po sana kami ng mas magandang content po pag kompleto po mga gamit. Eto yung sinasabi ko mga ka-fishing, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? Isda yan, oh. Kaya pinana ko na lang. Ayan. Kahit na hindi ko alam kung pwedeng panain o hindi. Eh, yan, oh. Ang laki. Yan yung napana natin. Grabe, ang tigas pala ng isdang yan. Eto, umba nga, ay, red stripe ulit mga ka-fishing. So, ayan, ang ganda rin sa dagat mga ka-fishing. Yan lang talagang kailangan natin ng mga gamit pang dagat din. Pero yun, kulang sa budget talaga, oh. Pati yung guide natin, yung mga mag-guide sa atin, eh. Ayan, sariling sikap muna. So ito, ayan oh, ang daming mga ganyang isda. Grabe, kaya yan yung nagpapakita, kaya tinatamaan namin. So eto pa, ayan ulit, red stripe. Ganda oh. Kung masarap tong isdang to, oh, yun, ang daming mahuhuli mga ka-fishing. Etong spot pa na to, ayan, eto na yung butete na nahuli ni Paul, oh. Tinamaan ko rin dyan mga ka-fishing kasi ganun naman yung nakikita namin sa YouTube eh. Pag gusto mong mas madaling mamatay yung ayan, nahuli, panain mo ulit, panain ng panain para mailagay mo sa panlagyan. Kita nyo mamaya kung paano nahuli ni Paul yan mga ka-fishing. Napakalaking butete.
At eto yung last na nakita ko. Oh, grabe, nagdakkel nga bunog. Bunog nung sa bali mo. Ang laki niyan mga ka-fishing, oh. Kaya tinamaan natin, oh. Ayan, nung itinaas ko na gano'n, nakita ko yung ngipin. Grabe, oh. Parang alligator. Sigurado mahirap na kung makagat ka ng mga ganyan. Eto pa yung isa, oh. Eel sa dagat, oh. So first time na makapana kami ng ganito. Eh, kaya ayun, si Paul yan, oh. Nakikita naman yung buntot. Ayan, lumabas na yung ulo. Siyempre, tamaan niya ni Paul, nahuli. Ang lakas niyan, mga ka-fishing, grabe. Ayan, oh. Paikot-ikot, oh. Ito pala mga ka-fishing, lumalangoy na yan, oh. Sana mag-comment kayo kasi wala kaming guide. Ito, oh. Ano yan, nakakatakot bang madikit sa skin yan, mga ka-fishing? Oh, sana may mag-comment po sa inyo, mga sanay sa dagat, para maiwasan namin yan kasi may mga lumalangoy na dumidikit na ganyan. Ayun, oh. Oh, nakakatakot. Eto na, oh. Kanina pa napana ni Paul pero grabe ang lakas. Umikot-ikot. Siyempre, first time namin. <laughs> Katakot na lapitan at hawakan. Ayan, oh, lumalaban talaga. Eh, delikado daw pag nakagat ka niyan. Kaya ang ginawa natin, ayan, tinawag ako ni Paul dyan, lumapit ako, pinana-pana ko na naman. Ayan, tinusok-tusok natin yung ulo hanggang mamatay at mailagay natin sa ating panlagyan. So yun, mga ka-fishing, oh. Ayan, oh, yung mga lumalangoy na yan. Nakakatakot bang dumikit sa skin mga yun, mga ka-fishing? At eto na yun. Akala ni Paul daw pusit. Kaya agad-agad, binanatan. Ayan, napakalalim tong pinagpapanaan ni Paul kasi high tide, oh. Kaya huminga muna si Paul at binalikan para ilabas. <laughs> At nung inilabas, hindi naman pala pusit, oh. Ay, nako, napakalaking butete. Pero pag pusit yan, ako sigurado makakawala kasi ayun, oh, yung traditional na pana yung ginamit namin. At yan, lumapit ulit ako mga ka-fishing at tinusok-tusok ko na naman yan para, yun, para mailagay sa panlagyan. At eto na, malapit na kaming matapos. Ayan, di na masama sa first time, second time sa dagat mga ka-fishing, eh, no? At least, ayun, salamat naman, natutunan namin paano pumailalim sa tubig. Parang ang hirap nung una, pero ngayon, medyo kabisado na namin mga ka-fishing. At eto lang muna yung mga, ayun oh, mga nahuhuli natin. Pero soon, may mga spot siguro tayong mga mapupuntahan din. At makahuli tayo ng mga iba't ibang klase ng mga isda. Oh, thank you so much mga ka-fishing. Ayan, yan na yung last na nahuli namin at pauwi na kami na ni Paul. Lobat na kasi mga camera namin.
At yun, nakauwi na talaga kami mga ka-fishing. Oh. Medyo malayo din yung pinagpanaan namin. Eto lahat, yung mga nahuli namin. Oh. Hindi na masama, yun lang, hindi namin alam yung mga iba dito sa mga nahuli namin kung pwedeng ulamin o hindi. So kailangan pa namin itanong o di kaya kailangan namin i-google muna. Ayan oh, pero etong alam namin kung ano yan mga ka-fishing. Sure na sure kami, ayan oh. Etong pusit, oh, hindi nadagdagan kasi oh. At saka yung butete, ayan, alam namin kung paano ulamin na yan mga ka-fishing. At yun, hindi na po masama sa baguhan, sa pangalawang beses pa lang nasubok sa dagat. Eh, ayan, nakahuli na kami mga ka-fishing oh. Sana mas matutunan pa namin kung paano magpana sa dagat. At yun, hanggang dito na lang po. Naku, thank you so much po talaga sa patuloy na pagsuporta po sa aming channel. At yun, yung mga pa-shoutout, pasensya, hindi namin kayang naihabol. Sa susunod na lang po. Ayun, thank you so much po ulit. Bye-bye po.